Yung huli namin mga idol, oh. Saktong-sakto na po yan, oh. Mga idol, magandang araw sa inyo at ngayong araw eh, panibagong maniniksay na naman tayo. <laughs> Yung mga yung mga idol, nakatama tayo. Unang huli natin mga idol. Tapos yung bala natin naputol, sumabit sa damo. Binaba ko na para makuha ko. Sayang eh. Nabulabog tuloy sila. Huli natin. Yan po yung unang huli.
Ano ito? Wala sa...
Okay, harap ko tayo. Yan po mga idol, pangalawa natin tira.
Hanap ako ng lalagyan.
Yan po, oh.
Hanap pa tayo ng lalagyan. Kalimutan ko nagdala ng kwan.
Yan guys, tinira natin. Tinamaan guys, ayun oh. Ayun guys, ayun guys. Ang lakas. Grabe. Ang lakas. Ang lakas guys. Ayan guys. Yan po guys, oh. Ang laki. Ito guys, oh. Pangatlo na po yan guys. Yan po mga idol. Naglagay tayo ng ano, dahon para hindi tayo makita ng isda. Tinanggal ko dun sa may pinagtitirahan ko para hindi na sumasabit. Makita ko sila dito. Yes, ginamit ko na para pantakip sa ulo. Steady lang po mo sila, oh. Ayun.
Ay. Tinakbo tay, tinakbo. Dana hindi nakuha ng ano. Yan guys oh.
Ay.
Tay, paikot tay, paikot tay. Paikot. Sige tay. Ay putya. Tay.
Bawa. Baba. <laughs> Nakuha pa tuloy. Kala ko hindi na makuha, sayang ang balas. Buti na lang.
Haba tay no.
Oo. Nalagay pa sa kwan?
Ayan guys oh.
Saka?
Oh, hindi tayo sa ano, buti na lang, konti na lang.
O yung balas?
Ayun tay, nakuha ko.
Hmm.
Putol yung tali ito guys, binaba ko.
Hmm.
Ayun yung tama nyo.
Hmm.
Doon ko rin kayo magpesto, Bab. Doon ko rin. Ah, kita. Dami turan malati. <laughs> Guys.
Ayaw mapak ng tubig ah.
Yung dalawa po magkumpare naniniksay dito. <laughs> Naga, pinumpusan niya po yung isa. Kasi meron pong sugat yung paa niya. Eh para po makapaniksay sila dun sa may kabila. Doon sila magpupesto eh. Yan po magbarkada, nagtutulungan no.
May sugat ata ito eh.
Ayun oh.
May sugat.
Aba, may sugat po eh. Sa paa niya sa kaliwa. Nice. <laughs> Yan tayo. Nagpan nakita mo tayo?
Dito. Saan tumira? Yun.
Oh, tayo dalawa eh.
Sa palag.
Hindi ko agad na anuan. Nachempohan yung magkasama sila. Double kill yun tay. Pag nagkataon.
Tama-tama.
Dalam ba tatakay Bab?
Tinakbo. Tinakbo yung bala tay. Uy, ang lakas. Hindi ka makakawala dyan. Tatlo to tay eh. Naghabulan na naman. Oh, tagas talaga yung bala tay oh.
Tapos yung bala. Na, nasaan natamaan? Oh, problem.
Sa tiyan.
Iyan na.
Ayan guys, sa tiyan tinamaan.
Oo.
Oo nga.
Hindi na uli. Nakalaki. Tamaan sa na.
Sige tay.
Hmm.
Hmm. Kanan to, ari.
Hmm. Okay.
Mm. Mm. Mm.
Ito ka.
Ang lakas. Grabe. Tay, hagis ko tay.
Sige. Dudulas lang.
Yung huli namin mga idol, oh. Saktong-sakto na po yan, oh. Idol, dito ko na tatapusin ang ating video. Maraming salamat po.